Kung dati-rati, kanya-kanyang pagre-remit ng SSS contribution ng Contract of Service o self-employed employees ng inyong People's Television. Ngayon, sa bisa ng isang kasunduan sa pagitan ng Social Security System at PTV, kakaltasin na lang ito sa kanilang sahod. Iyan at ang iba pang benepisyo nito, alamin sa ulat ni Alan Francisco.
Magkasangga na ang PTV at Social Security System sa pangangalaga ng mga empleyado, lalo na sa mga Contract of Service o COS ng state network. Nagkasundo ang PTV at SSS sa pangunguna ni na PTV General Manager Annalisa Puod at SSS President and Chief Executive Officer Rolando Macasaet na direkta ng kakaltasin ng PTV ang kontribusyon alinsunod sa kagustuhan ng COS employees at sa halaga ng monthly contribution na nais ng empleyado sa ilalim ng tinatawag na Kasangga Program ng SSS. Kapalit nito, makaukuha ang self-employed ng Employees Compensation Benefits at Sickness Benefits sa oras ng pangailangan.
Gusto ko lang pong magpasalamat kay President Macasaet for this very monumental opportunity po para sa PTV. A few days ago po, ang PTNI ay pumirma rin ng similar agreement or arrangement po with Pag-ibig para yung aming mga COS po ay magkaroon din po sila ng membership at voluntary contribution po sa Pag-ibig. So ngayon naman po ay SSS, very timely po for President. It's our 50th year. So congratulations po sa PTV. And isa po ito sa mga regalo po namin sa aming mga COS.
May partnership kami with PTV4. Ito para sa mga job order. Alam mo si Presidente, nakafocus din siya sa mga job order. In fact, pina-extend niya yung mga employment ng mga job order for 1 year.
Isa lang ito sa hakbang ng PTV management para matulungan ang mga empleyado bilang bahagi rin ng media at government sector.
So let's work for that. And lagi tayong pumunta dito sa SSS kasi maraming mga opportunities para sa inyo na dapat niyong malaman at mapakinabangan.
Ito ay programa namin dito sa SSS dahil alam mo, Alan, marami rin mga nagtatrabaho sa gobyerno na hindi miyembro ng GSIS.
Pagka hindi sila miyembro, kawawa talaga eh. Tayo, GSIS members tayo eh.
Nagtungo rin sa PTV ang SSS at nagbigay serbisyo sa mga PTV employees. Inayos ang ilang hinaing ng mga empleyado kaugnay ng SSS, COS man o maging ang mga regular na nais ring maghulog sa SSS kahit na may GSIS contribution din sila. Si Robert na isang propsman galing dati sa pribadong kumpanya, nahinto ang kanyang SSS contribution.
Pagkakataon na to, kung nandito kayo ngayon, magpa-update na kayo and then magpapakaltas si PTV through SSS. So sayang.
Kung mahaba-haba pang stay nyo, pagkakataon na to.
Si Efren na isang lightman, nag-avail naman ng condonation program ng SSS.
Laking bagay po kasi tulad ngayon, naka-duty ako, at least sumaglit ako rito, pwedeng-pwede po. Tsaka sila na po yung lumapit para hindi na po mahirapan yung mga tao na pumila pa sa mahabang tulad niyan, pag sa mga branch, ang haba ng pila, ang hirap po talagang ano, kailangan maaga ka pumunta para makapag-process ka ng mga gusto mong ipagawa.
The Kasangga program is, yun ang mga programa natin na in-implement sa mga job order workers and then yung mga contractual employees na hindi registered sa SSS. So sa national government, we have a lot na mga contractual workers. And sa LGUs, meron din. And aside from that, meron tayong TODA workers, yung mga informal sectors. So we dealt into that na napakaganda because we started it at June 2023, no? June 23, 2023. And we were able to register, no? Nag-MOA signing tayo sa 1,993 MOA with LGUs, different barangays and national government agencies.
Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.